Hello, what's up, what's up, guys? Chris Bulakenyo again. Happy Sunday. So yeah, after work, alam na, saan tayo didiretso. Yeah, simba tayo mamaya, Sunday. May panggabing mass kasi dito. So yun nga guys, pauwi na tayo at biyahe seryo ulit. Para may kakwentuhan naman tayo din eh. So kahapon pinag-usapan natin yung mga requirements, paano kumuha ng sasakyan. Ngayon naman eh, sabi ko nga sa inyo, pwede natin pag-usapan habang nagkukwentuhan lang, tamang kwentuhan lang, yung mga dapat isaalang-alang sa pagkuha ng sasakyan. Kasi alam naman natin na ang pagbili ng sasakyan is ano yan, malaki responsibility saka mabigat na desisyon. Kasi dyan papasok na yun sa budget natin sa pang-araw-araw. So kailangan swak sa budget. So ano mga dapat isaalang-alang? Siyempre, consider nyo kung ano yung needs. Yun ang top priority natin, needs. Ano ko ba ibig ko sabihin? Saan ba gagamitin yung sasakyan? Kailangan mo ba talaga ng malaki o maliit? Kailangan mo ba ng fuel efficient? So, depende po. Kung halimbawa eh, ikaw naman ay single lang, kagaya ko, siyempre okay na yung kotse kasi mas matipid sa gas, mas maliit. Saka kung gagamitin mo sa work, mas fuel efficient. Kung hirap ka mag-drive ng winter time, so doon papasok yung kailangan mo ng SUV. Lalo sa mga babae, di ba? Yung usually prefer nila SUV. So, hindi naman tayo pwede, hindi naman sa hindi pwede. Ibig sabihin, pwede naman tayo sa compact SUV lang, katulad ng mga HRV, pero mga Qashqai, yung maliliit lang, na all-wheel drive naman siya. Kasi kung isa ka lang at single ka, hindi mo kailangan. Kahit nga isa anak, isa mga isang anak po, pwede na yun. Saka doon sa mga nagsisimula pa lang dito sa Canada, pwede tayo magsimula sa small SUV kung anak mo lang ay dalawa or tatlo, pwede pa rin. Kasi 5 passenger naman yon. So ngayon, pag sa mga nagsisimula, kung well-established na kayo, after 2-3 years, pwede siyang i-upgrade. Kung sa tingin nyo ay swak na sa budget, kayang-kaya na ba yung ano, yung bi-weekly payments niya, saka walang masasacrifice, you know, alam niyo. So, yun pa rin. Basta, ito po sa akin ha, is ano lang ha, opinion ko lang at advice based sa experience ko sa industry. I've been in the industry for almost 7 years na rin eh. So, ito lang yung nakikita ko mga senaryo, kaya suggestion lang nyo sa akin, pero at the end of the day, kayo pa rin na magde-decide kung ano yung gusto nyo, di ba? So, yung sa observation ko lang.
Tapos yun nga, sa mga may malalaking pamilya, pwede ang 7 passenger. Ba't ko ba sinasabi? O kasi yung 7 passenger, mas malaki engine sa 5 passenger. Katulad nung HRV natin, 1.5 turbocharged. Pag bumili ka ng Pilot, 3.5 V6, you know. Ang CRV is 4 cylinder lang, ang kotse is 4 cylinder. Sa pag-consume ng gas, malaki matitipid mo kung gagamitin mo lang sa trabaho. Okay ka sa maliit na engine. Pang ano, kaya nga kailangan mo i-consider saan mo ba gagamitin. More on work, more on travel, or ano, kung mahilig kayo mag-travel at may extra man kayo, yeah, go for the bigger one kasi kailangan ng storage para sa luggage. Pero kung bihira lang naman, yung iba ang ginagawa, nagre-rent na lang ng malaking sasakyan. Kasi kung once a year lang naman kayo mag-travel or twice a year, tapos eh, di ba, the whole 365 days gagamitin mo yung 7 passenger, lalakas sa gas. So, ganun lang po. Nasa inyo pa din yan ha. Basta yun naman eh, aking idea lang. Tapos po eh, sa mga single na medyo matagal na dito, yun, ayos na yun. Kahit sa mga nagsisimula pa lang, maliit na sedan o kaya small compact SUV. Sa mga may anak na nagsisimula, ganun din, pwede yun. Pero pag may extra kayong pera, eh, mas malaki, mas maganda. Sa mga, kung saan kayo komportable, kung saan ang kayang-kaya ng budget, doon kayo. Tapos, ano pa ba? Naubusan ng kwento si Chris Bulakenyo eh. Walang yan. <laughs> So, ayun na nga, yung kaya ko sinasabi, halimbawa, ikaw ay bago lang dito, nag-establish ka pa lang, o kayo ni Mrs. eh, wala pang, hindi naman sa wala, wala pang malaking kita. So, after 3 years yan, pag okay na kayo, nagkasabay-sabay na yung PR nyo, maging okay na. O yan, upgrade kayo. Dalawa, yung sa sakto na sa budget, hindi maapektuhan ng mga budget. Kasi tayo mga Pinoy, hindi naman tayo katulad ng mga puti na, or ng mga ibang lahi na YOLO. One day, minsan, pagka may paycheck na mga yan, o, gimmick, bar, bili ng ganito. Yung mga Pilipino may budget yan. Renta, mortgage, cellphone, gas, di ba? Yung mga loan mo sa kotse. Yun lang tayo, pang Superstore, pang Walmart. Yun ang ating culture. More on budget, more luto sa bahay, hindi katulad ng mga puti, more on restaurant, fast food, mga ganun sila. Yun ang kanilang ano eh, nakagisnan eh, na lifestyle compare sa mga sa atin. So yun na nga, balik tayo doon. Tapos po, pagka kayo eh, halimbawa, usapang salesman customer to ha. Halimbawa eh, sa dealership, binigyan kayo ng payment. Halimbawa, binigyan kayo ng 7 years and 5 years na comparison sa payment. Pwede nyo sabihin sa amin o kaya sa dealership, pwede ba umuwi muna at pag-usapan to? Kasi Pag naging impulsive ka, minsan ganun din ako, impulsive buyer din ako minsan. Pag naging impulsive ka sa pagbili o bibigla ka, hindi pala sakto sa budget, ano mangyayari? Mababata ko yung sasakyan pag hindi na kayang bayaran, sayang naman. Masisira ang credit, saka sayang yung oras mo na, saka yung pera na inihulog mo. So, uwi ka muna and we will talk about it. Tapos pagka nakapag-decide ka na, balik ka sa dealership. And then, kung kailangan mo ipag-negotiate, wala imposible kasi ang mga dealership may pagtulungan naman sa inyo yan. Basta reasonable, kumbaga give and take lang. Yung parehas kayo may kinabang, hindi talo ang dealership, hindi talo ka. Basta yung mahalaga, yung nasa budget mo. Ganun lang yun po, ano. Basta lagi mong iisipin, mas maganda kasi patas ang laban. Kasi yung mga salesman na yan, katulad ko sa mga manager dyan, mga empleyado, eh, kailangan din nilang ano eh, sumahod. Papasahurin din ng buong dealership yung mga empleyado nila. So, yan ang source of living lang namin saka ng lahat na nasa dealership. So, kaya walang masamang i-try mo pag-negotiate yung sakto sa budget mo, pero dapat reasonable din yung offer. Hindi naman yung sobrang talagang wala nang, as in zero na yung kinita ng dealership. Hindi naman magkakaigi yun. <laughs> Kawawa naman sila. So, sarap lumaban ng patas, saka pantay-pantay. At sinisiguro ko naman sa'yo, makikipagtulungan sa'yo yung mga yan para ma-earn yung business mo. So, ganun. Sa mga bago natin, sa mga single, sa mga may maliit lang na pamilya, sa nagsisimula sa Canada, okay na muna tayo sa sedan, pansimula 2 to 3 years, or compact SUV, kung saan yung swak sa budget. Magsimula tayo sa maliit. And eventually naman, positive ako niyan, pag naging stable ka na dito sa Canada, kahit anong sakyan pa gusto mo. Huwag natin i-rush yung mga bagay-bagay, pag-isipan ng maigi, para hindi tayo magkamali ng desisyon. Sa mga well-stable naman at talagang ready to buy at talagang kaya ng budget, walang problema po. Go, go, go! Mas malaki, mas komportable ka doon, sure. Why not? We are here to help. Ang mahalaga lang sa amin eh, yung masaya kayo sa mga deal na nakukuha nyo sa amin. Yung lumalabas kayo ng dealership na masaya, na talagang willing bumalik anytime, willing kami i-refer sa iba. Ganun lang naman kami kumikita sa mga referrals. Hindi kami perpekto, hindi namin nasasatisfy lahat ng customer. Pero umasa kayo na sa bawat ganong transaction, doon kami natututo, doon kami nag-i-improve, doon kami nagde-develop. At higit sa lahat, doon namin naitatama sa mga sumusunod na customer. Kung minsan eh, nagkakamali kami ng pakikipag-deal sa inyo, pasensya na. At tao lang din naman, pressure, stress din naman. So, napaka-stressful din po ng trabaho namin. Akala nyo lang po nakaupo, pero Diyos ko, talaga maghanap ka ng kliyente pag wala. Pagtatawag ka, Facebook Market, Tapos syempre, kung minsan talagang hindi naman sa nangungulit, follow up ka. Kailangan kasi mag-follow up eh. Required sa amin yan. So ganun guys, basta ano, sa pagbili ng sasakyan, hinay-hinay. Saka pagganahin natin ang logical thinking minsan, hindi lang yung emotional thinking ha. Kasi ang mahirap kasi sa dealership, sasabihin ng mga puti, huwag mo nang palabasin, nandito na eh. Kaya alam ko sa inyo mga puti, gano'n, pero sa mga Pilipino kasi, minsan kailangan pag-isipan. Ina-assure ko naman sa inyo, babalik yan eh. May hindi bumabalik, pero ayokong mamilit. Hindi naman ako nagbebenta ng ano, mamimilit ka ng tao. So, pag masaya yung tao sa deal, happy, happy ko rin i-proceed, happy kong tulungan. Pag hindi masaya, siyempre hindi mo ipipilit yun kasi mahirap na. Susumbat pa sa huli yun, saka kumita ka nga, hindi na masaya yung tao, konsensya mo pa yun. Hindi, happy-happy na lang tayo, chill-chill. Dapat masaya lahat, happy together. John Lloyd yun. Ano? So muli guys, ito si Chris Bulakenyo. Pasensya na at malapit na rin ako sa inuupahan ko din eh. At least may nakakausap ako. Salamat sa inyo. Ha? Dito sa Canada po, napakadaling ma-approve sa sasakyan basta may trabaho ka lang. At depende sa status at credit score mo. Yun lang, dapat maging wise tayo sa pagdesisyon ng pagbili ng sasakyan. Kung ano yung mas kailangan, ano yung importante, saan ka makatipid, doon tayo. Basta kaya po, go, go, go. Ha? Chris Bulakenyo, happy blessed Sunday at tayo magpapasalamat sa Diyos ngayong araw na to. At nawa eh pagpalain kayo ng Poong Maykapal kahit nasaan man kayo, saan sulok man ng mundo. Pilipinas, Canada, Middle East, Europe, kahit saan pa yan, Australia. Basta saludo ko sa lahat ng Pilipino, lalo sa mga salesman, ha, kahit nasan kayo. Chris Bulakenyo, ciao. Sa ulitin ha. Salamat guys.